Tito Mars, inulan ng maraming komento galing sa mga netizen dahil sa ginawa nitong eating challenge. Masasabi nga ba natin rito na talagang hindi talaga siya kumakain ng mga pagkain ng mahihirap? O baka naman, nagpapansin lang ito para lalong sumikat dito sa mundo ng social media. Kilala naman natin na itong si Tito Mars ay gumagawa ng content na eating challenge. Kamakailan nga lang ay talagang nag-click sa mga viewers ang content niya na pagsawsaw ng pandesal sa kape. Kaya hindi maiwasan na mainis ang iba dahil sa pinapakita nitong kaartehan sa pag-inom ng kape. Masasabi nga natin rito na kuhang-kuha niya ang inis ng maraming netizen. Ngunit ano na naman ang ginawa niyang bagong content na inulan ito ng maraming komento galing sa mga netizen? Sa latest vlog na nitong si Tito Mars, hindi naman lasang ramen yung noodles. Ito nga ang kanyang naging caption sa nasabing vlog. Agad niyang inihain sa kainan ang noodles at ang daing. Sa umpisa pa nga ng kanyang video, ay tila ba nababahuan ito sa amoy ng daing. At sabi pa nga niya rito na hindi daw niya kayang gawin ang nasabing challenge. At nung tinikman na nga niya ang daing, ay makikita natin na naduduwal ito. Sa ginawa ngang ito ni Tito Mars, ay hindi mapigilang mapakomento ang marami. Sabi nga ng isang netizen, ang totoo dyan, after ng content niya, yan talaga ang ulam niya. Wala nga pambili eh. Sa content kunwari, parang diring-dire, pero after ng video, kakain. Pero yan talaga ang ulamin niya. Sasabihin for the content, pero yan lang talaga kaya ng budget niya. Kaya masasabi nga natin rito na mukhang hindi niya nirerespeto ang pagkain ng mga mahihirap na alam naman natin na yan lang talaga ang kaya ng ibang tao. Pero kahit papahano, ay talagang yan lang ang inuulam nila para lang makahahon sa kahirapan ng buhay. Kaya naman sa susunod, Tito Mars, irespeto naman natin ang pagkain ng mga kababayan nating mahihirap. I'm sure naman na posibleng hindi ka nakakain yan simula nung kabataan mo. Alam naman namin na for the content lang ang mga ginagawa mong video. Kaya naman sana matuto tayong rumispeto sa mga kababayan natin na yan lang ang kayang ulamin sa araw-araw.